Parang,
Oo.
Ito parin to.
eh, binili ni B J sa labas.
Diyan lang yan, diyan lang yan.
Mano ka na isa, isa lang.
Eh, oh, isa lang, isa.
Oh, isa lang. Nakakatigisa lang kami. Pare, dili kanina. Na naglilinis si B J ng
Saan ka pupunta?
hindi na, na may, meron akong ano na medyo, medyo
Ganda pa ng katawan mo ngayon, no? Nawala yun tiyan, eh.
wala nang ganong ano, medyo, pag umaga kasi nagbabike ako, slacker.
Ah, uh, Shopee, three thousand.
three thousand.
Ano siya eh, tig siya pare, double siya. Pero siya pwede siyang, pwede may welding, pwede welding rod. Tapos pwede siya sa tingga.
Ah, gano'n.
Okay.
Live ka ba? Naka-live?
Hindi. Video to, video.
May request ka ba kay Mayor? May request ka? Yeah. Yeah. Ha? Gin lang yan eh. Wala na problema.
Ako po, hindi. Eh, yung, yung konti na. Ay, ay, ganyan.
Eh, ikaw gumawa niyan.
Ganyan pare.
Ikaw gumawa niyan.
Ah, ako lang gumawa niya.
Lahat na yan.
Ah, ako lang, ako lang lahat gumawa niya, pati... Hindi, hindi, hindi lang.
Kinabahan talaga ako rin kanina. Kala ko eh, mahuhuli. Sabi ko isa, didiretso mo pa.
Ano yung ano?
Madadamay pa kako ako sa huli ron.
Pero wala ko.
Pistachio. Ito gusto ko matikman, kaya lang napakamahal pala ng putang na.
Pwede, palit mo na lang, palit mo na lang kahit maliit. Tikman natin.
Napaka...
Eh, tama na, sama mo. Shoutout sa mga pininsa namin dyan, oh. Uh, Rebicon.
Hindi okay na.
Ede, ede kayo, di na siya umiinom. <laughs>
Hindi, tapos yun.
Shot, shot. Lalagyan na natin mo. Eh, pael ganda oh, talaga. Eh, eh, halo-halo pala. Kahit ano nga daw tirahin mo eh, oh.
Ang
May Miss Murphy, may White Castle.
Ano?
Hindi ba puro iced tea lang laman ito? <laughs> Ito rito, pinakamahal na pulutan namin natikman sa buong buhay namin. Kailangan dati, dingdong lang, pipiso. Pipitong piraso laman eh.
Yung malamig.
Naka-dim light pa tayo, nakakita nyo naman, oh, mga alay, mga alak yan, oh.
Sino ito dito?
Kita sa puso.
sixty-three pesos. So, tapos ilan? Dalawa. four, six, eight, twelve, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-four pieces.
sixty-three na ba yan? Oo. Ano pala, mahal pala na.
Nako, anak ng pa pancho ba? Ano?
Tato.
Pistachio, pistachio yan.
Ay, ere pala masarap. Sa may S N R, eh, puta yung si Mang Kue. Masarap.
Bata.
Ah, oo, kaya masarap yung pasas.
Binigay ko. Binigay sa akin, binigay ko.
Itlog lang eh, ma. Buti na, kuya, ano, hindi ka nakakalimot. Kung
Bagong nagluto si Jero, tapos nilagay ko sa, ano, sa Bicol Express.
kaila Tita Nene, kay Tito Bobby.
Hindi, pare, ako isan ako. Kahit si Roro na.
Shout out kay eh, Kuya Loren, no? Ah, ganda ng katawan niya, no? Mukhang kondisyon-kondisyon eh.
Sa, oy. Sa,
Sa tawa.
<laughs>
Eh, mga, kay San John, shout out to, shout out.
Oh, kamusta mo? Kamusta ka?
Kailangan, kamustahin mo yung mga,
oh, masarap ba kayo? Oh, umiinom po. Raji, umiinom kami rito.
ah, Tito Aaron.
Tito Arnold. Andito kami sa bahay, kasama ko sila B J tsaka si Pare Rapi.
Eh, San John. Ah. Yung sa isa John John, yeah. Kung gusto ko ni Isa John, kasi may naka-duty pala eh.
Ah,
Pabinyag ko pala isa nun eh, buo sa linggo. <laughs> Mo, kamay mo, lahat.
uh, oh, punta next time.
Salamat, salamat, salamat.
Congressman, si Congressman.
Salamat, salamat B J.
Salamat, salamat, kamay mo, kamay mo. Kamay mo. Baka, ayun.
Salamat Pare Rapi. Thank you.
Congressman, saka si Mayor.
Nakakita mo naman, ganda ng katawan, no?
Oo nga eh.
Nami-miss ko isang giling naman dyan. Ah. <laughs> Ay, eto pala.
Parang ano, ano?
Dalawa, dalawa pala itong pinakamagaling sumayaw ngayon. Pa, wala tayong sauce eh. Ate Rhea, nagpapaganda ka ba raw? Sabi, sabi mo, pa, paano, nagpapaganon.
Napaganda pang.
Oh, binumosa mo kanina eh.
Ha?
Nagpapaga...
Ito.
Eh, Nakakata na. P M na lang, P M na.
Okay na, okay na.
Isang galit na lang.
<laughs> Nainitin mo, Revicon.
Kaya iniinom ko Revicon. Patay ako sa asawa ko.
Ayun. <laughs>
Eh, pare, eh, hindi, beer naman.
Kaya iniinom ko Revicon, minsan na tayo palagan, sulitin mo na.
Sa initin mo rin. Yo.
Umalis na ng twenty-seven.
Anak mo.
Haji.
Tara, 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 tara. Taji, sige, Tito Ron.
Haji, eh, Tito Arnold, andito kami sa bahay.
Baka naman.
O, sige, uminom kami ng ano.
Yeah.
Minsan, dayuhan ka namin.
Pag pwede kayo, pag minsan, pag pwede.
Minsan, dayuhan kita, sabi mo.
Oh, minsan, pupunta ako dyan.
Yo, kay Tito Aaron, Tito Taji.
Kaya, oh, dito.
Tito Aji, eh, bago na bahay mo eh, baka naman.
Hindi, basta all the time, kahit ano oras, andyan ako sa inyo.
Iyo. Yun, nandiyan yung kasama natin si Sir Rafi, nakita mo naman, no?
Tapusin natin yung nasa baba na yun.
Kaya si Rafi nag-request yan, ubusin daw namin na lahat. Ako eh, uwi na ako. Lasing na ako eh.
Salamat sa inyo.
Kuya Loren, babawian na lang kita. Dadala kita alak bukas.
I, ano sa akin, basta tayo meron.
Hindi, sa linggo. Ah, pare, pagka gusto mo, punta ka sa bahay.
Ah, pare.
Video okay tayo, may video okay ko doon. Punta na video okay ko doon.
Hmm, grabe ah. Hindi, yan ninyo kung kailan. Ako, kahit ano, all the time, kahit ano oras ako sa.
Ay, ako, madaling araw, alas tres.
Ingat kayo, ingat, ingat.
May service ako.
Teka, teka mo, nakaka... Naubos na po na. Nakita nyo, kanina puno yan.
Ayun, wala na.
Kaya wala na.
Walang problema dyan. Philippine yan.
Okay na, okay lang na. Bukas na lang, okay na. Tapusin lang natin ito.
Eh, kasi kilala ko disiplina na yan. Talagang
Ang problema sa disiplina, problema pala pag...
problema mo kung paano mo maubusin. <laughs>
Problema pala pag paano mo eh, problema.
So, eh, bahay na kahit pa paano eh, sa akin naman.
Alam mo, alam mo, alam mo, pag nag-away kami ni Jeros, hindi na ako tumigil. Tagay tayo dyan.
Ah, alam problema ba?
Pa, pag...
Eh, pare, may terrace yata siya.
Next time na, next time.
Oo, next time.
At least, nagkasama-sama tayo. Kuya Loren, salamat ah.
Okay, okay. Thank you, thank you, Jay. Thank you, Jay. Jay.
Yun.
Jay, ingat. Ah, ingat kayo ha. Na nakamotor, nakamotor.
Salamat, salamat, salamat.
Ah. Malayo-layo rin Florida. Ah.